D Z R H. D Z R H, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng D Z R H para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Bakit ngayon pa kailangan mangyari ito? Bakit kung kailan abot kamay ko na ang aming mga pangarap, saka naman kailangan mangyari ito? Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana?
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umaga po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Narito na po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Aray!
Oh.
Aray, ang, ang balakang ko.
La! Lola!
Okay, gising ka na pala, Vernon.
Ako na magbubuhat ng timba.
Ay, ay, siya, sige. Medyo sumasakit na naman nga itong balakang ko.
A- ako na, ako na.
Mm. Ay, diyan mo na lamang sa banyo ilagay.
Sige po. Eh bakit kasi kayo naman ang nag-igib?
Aray.
Sabi ko naman sa inyo, hindi na kayo pwedeng magbuhat ng mabibigat.
Eh,
Eh, dito, dito ko lalagay.
mamaya kasi. Marami na naman na mag-iigib doon sa gripo. Kaya hindi na kita hinintay na magising. Eh, mukhang pagod na pagod ka eh. Hating gabi ka na nakauwi kagabi ah.
Lola naman, sa susunod, gisingin niyo na lang ho ako.
Oo na, oo na. Ah, eh, siya nga pala, Apo. Ano bang ginawa niyo kagabi, ha? Bakit hating gabi ka na nakauwi?
Vernon!
Ba, si Roman, bakit tumatakbo ito?
Vernon!
Malayo pa, kitang-kita mo ng mapuputing ngipin. Talo pang nanalo ng jackpot.
Vernon!
O bakit ba? Oh, mahubad na ang pantalon mo katatakbo, itaas mo muna.
Mamaya na. Kasi dapat mo munang malaman to.
Ano ba yan?
Gumagana na yung computer na inayos natin kagabi. Yung pinagpuyatan natin.
Talaga?
Oo!
Ayos. Hindi na sayang ang pagpupuyat natin.
Ganyan lang ang reaction mo.
Bakit? Ano ba ang dapat kong maging reaksyon?
Para kasing hindi ka masaya eh.
Masaya ako. Eh, alangan namang gayahin kita. Para kang kangaroo na patalon-talon.
Ang sabihin mo, wala ka na namang energy.
Ha?
Dapat siguro sa'yo, kabitan ng kable patungo sa transformer para magkaroon ka man lang ng power.
Ano, Roman? Kaya mo bang ayusin?
Teka lang ate, hindi ko pa natitingnan ng ibang piyesa eh.
Hmm, siguraduhin mo lang maayos mo yung cellphone ko, ha?
Oo.
Ikaw ang nagpresenta na ikaw yung magagawa niyan.
Relax ka lang ate. Kapag hindi ko naayos, maayos to ni Vernon. Di ba, Vernon?
Ha?
Huy! Huwag mo nga ako niloloko dyan, ha? Importante sa akin yung cellphone. Ginagamit ko yun sa trabaho.
Kalma ka lang ate. Ang ingay mo eh. Hindi ako makapag-concentrate.
Hmm.
Emma, Naniniwala ka ba dyan sa kapatid mong yan? Eh alam lang naman yung kumalikot kung ano-anong mga appliances at computer.
Itay, wala kasi akong pampaayos niyan.
Yung nag-iisa nga namin computer na ginagamit sa klase, okay na, naayos namin.
Sinasabi ko sa iyo, Emma, masisira lang lalo yung... Uh...
Uy, ayan! <laughs> Nag-open na, ate!
Patingin, patingin.
Ayan oh! Tadaan!
Ha? Oo nga ah. Galing mo.
Ipatingin nga.
Oh.
Nag-open na, Tay.
<laughs> Talagang galing tsumamba nitong kapatid mo.
Ay!
May talent din talaga kayo magkaibigan.
<laughs> Ay, yun nga lang. Parang wala naman kami kinabukasan dito sa eskwela namin ngayon. Eh, kasi kulang ang gamit. Kulang ang guro.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oh, Yossi.
Ayoko. Ikaw, sinasabihan na kita na tumigil sa kay Yossi. Ang tigas ng ulo mo.
Opo, Nay.
Baliw.
<laughs> Kailan naman kaya matutupad yung pangarap natin, no?
Ah, ang dami nating pangarap. Alin ba doon?
Lahat yun. Yung makasakay tayo sa eroplano. Maikot natin ang buong mundo. At maging uh, mga magagaling tayong I T specialist.
Kahit yung maging I T specialist lang, sapat na sa akin yun.
Sa akin, gusto ko lahat yun matupad natin.
Kaya dapat mag-aral tayong mabuti.
Eh, kaya lang, kapag dito lang tayo sa probinsya, baka hindi yun magkatotoo. Ang magandang kapalaran nasa Maynila.
Eh, hindi naman natin kaya mag-aral sa Maynila.
Eh, bakit naman hindi?
Mahirap lang tayo, Roman.
Alam mo, tayong mga mahihirap ang mas masinop at matyaga. Kasi alam natin ang pakiramdam na naghihikahos. Kaya huwag mo minamaliit ang estado ng buhay natin. Baka bukas niyan, mamalayan mo na lang, nasa Maynila na tayo.
Wow, Vernon! <laughs> Ayos! Ganito pala talagang Maynila.
Totoo ba ito? Talaga bang nasa Maynila na tayo?
Oo. Teka, subukan mong tanungin yung matandang yon.
Um, Ale, Ale, nasa Maynila na ba kami?
Nasa bahay ka, nananaginip.
Uh, oh, ay, Lola,
Uy, Vernon! Nananaginip ka na. Narito ka pa sa upuan eh. Lumipat ka na doon sa higaan mo.
nakatulog na pala ako.
Oo, hawak-hawak mo pa yung globo.
Ay, oo nga pala.
Mahiga ka ng maayos.
Bakit po gising pa kayo?
Eh, may tinatahi pa nga ako.
La, gabi na. Lalong hihinang paningin nyo kapag panay ang pananahin nyo ng gabi.
Huwag mo na ako alalahanin. Mas matanda ako sa iyo at alam ko ang ginagawa ko. O sige na, sige na, mahiga ka na ha. Maya-maya matutulog na rin ako.
Ah, La,
Mm.
anong bansa sa mundong gusto mong mapuntahan?
Wala. Ito, oo. Ayos na sa akin dito sa Pilipinas.
Kahit nung bata pa kayo, wala ba kayong pangarap na mapuntahan?
Wala. Kahit sa anong bansa ako pumunta, sumisikat at lumulubog pa rin naman ng araw. Eh, bakit ko pa papangarapin magpunta kung saan-saan? Eh, wala namang pinagkaiba rito sa Pilipinas. At saka isa pa, matanda na ako, apo. Ang nangangarap lang ay yung mga bata pa at mayroon pang enerhiya kagaya mo.
Hayaan nyo la, kapag naging mayaman ako, kahit ayaw niyong mga ibang bansa, dadalhin ko kayo sa pinakakaibang lugar sa mundo.
Hmm, saan naman yun? Ah.
Roman, nasira yung laptop ng anak ni Aling Violi.
Hmm.
Pinapatingnan sa akin kung marunong daw ako.
Ayos ah. Subukan natin, Vernon.
E paano kapag nasira natin ang tuluyan?
Gamitin natin yung mga basic na natutunan natin sa course natin.
O sige, wala namang mawawala sa atin.
Merong mawawala sa atin.
Hmm?
Kapag nasira natin yan ng tuluyan, mawawalan tayo ng kinabukasan. Baka habulin tayo ng itak ni Mang Pidong.
Eh, takot yung kay Lola.
Hmm?
Kaya hindi niya yung magagawa sa akin. Baka sa'yo, pwede pa.
Ano?
<laughs>
O, edi sige, hindi na lang kita tutulungan. Ako palang malalagay sa alanganin eh.
Biro lang. Oh, tulungan mo ako. Kapag may mga code na kailangan gamitin, eh, anyo pa ba yung notebook mo?
Oo, pero wala naman nakasulat.
Tamad ka talaga, oh.
<laughs> Sige na, tingnan na natin. Kapag naayos natin to, may bayad?
Meron.
Magkano?
five hundred.
Ano?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ang baba naman ang singil nyo.
Eh, si Vernon kasi, hindi talaga maasahan yan sa mga ganyan. Masyadong mabait. Kulang na lang magkawang gawa.
Sa susunod, magbigay na kayo ng presyong medyo mataas-taas. Mukhang natututo naman kayo dyan sa course ninyo. Kaya nyo nang mag-ayos ng mga laptop.
Pati cellphone ate.
Hmm, oo nga pala.
Eh, bukas nga, may racket na naman kami.
Talaga? Saan?
Diyan lang. Mag-i-install kami ng mga software dun sa bagong biling computer.
Oh, maningil na kayo ng maayos dyan, ha?
Eh, yun eh kung hindi pa na-close deal ni Vernon ate. Nakarami tayo nitong linggong ito, Vernon.
Oo nga, Roman.
Tara!
Saan?
Sa bayan, punta tayo.
Ha?
Bumili tayo ng kahit anong para sa sarili natin. Para may remembrance naman tayo sa mga racket natin.
Sayang naman ang pera. Gamitin na lang natin sa mga gastusin.
Ano ka ba? Hindi naman natin uubusin eh.
Pero,
Tara na! Ano? Wala ka pa rin nakikita?
ayun oh. Ah, ma, magkano yung duster?
Ah, uh, isang daan.
Oh, sige po. Bibili ko ng tatlo.
Eh, Vernon, ikaw. Anong bibilin mo para sa'yo? Ako, bumili ako ng jersey shorts. Ikaw ba?
Ayos na sa akin yan. Makita ko lang na masaya si Lola. Masaya na ako.
Napakaulirang apo mo naman.
Oh, Roman,
Oh.
anong bansa ba yung pinakakakaiba?
Ah, uh, pinakakakaiba?
Oo.
Eh, sa tingin ko, Pinas.
Ano?
Eh, kasi Pinas lang ang merong Vernon at Roman, ba? <laughs> Diba?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Eh, teka, bakit mo naman naitatanong?
<laughs> Kasi doon ko dadalhin si Lola kapag natupad na natin ang ating mga pangarap.
Ano ka, Marman? Luluwas ka na Maynila.
Oo, Tay. Ngayong bakasyon lang naman. Sasama kami ni Vernon doon sa pinsan niyang may pwesto ng paayusan ng computer. Extra-extra lang.
Saan ka naman kukuha ng pamasahe papunta Maynila?
Eh, hindi naman po ako nagpapaalam sa inyo, Tay, para humingi ng pamasahe. Magpapaalam lang po talaga ako.
Eh, pag sinabi ko bang ayoko, susunod ka.
Eh, hindi po.
Ay, ba't ka pa nagpapaalam?
Para alam niyo kung nasaan ako sakaling may magtanong sa inyo.
Hmm, bahala ka sa buhay mo.
Pero, Tay, hindi natin alam. Maaaring ang unang pag-apak namin sa Maynila, maging daan patungo sa inaasam-asam naming katuparan ng aming mga pangarap.
Ano ang naghihintay na kapalaran kina Roman at Vernon sa Maynila? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang F B page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi para lalo naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga bituin ng radyo na nagbigay buhay sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Jenaline de la Cruz, at Maynard Landicho Junior sa papel na Roman. Nilapatan ang tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Rita Labanon at sa direksyon ni Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga susunod pang kabanata ng kasaysayang ito. Sadya nga bang mapaglaro ang tadhana? Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
D Z R H, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.